Hello, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Okay, si Sir ay nagpabakuna ng anti-rabies. Curious lang ako kung ano yung taga saan po si Sir at ano pong pangalan?
Barangay Imelda po, Edsel Villar.
Okay, sir. At ano po ninyo, sir?
Edsel ho.
Ah, Edsel. Ay, sir, taon-taon na po ba kayo nagpapabukol ng anti-rabies?
Opo. Regular po.
Ah, okay. So, nagpabakuna si sir ng dalawang pusa. Okay, tapos, bali ilan po yung pet nyo sa bahay, sir?
Bali, siyam? 9 po. Saka isang aso.
Ah, okay. So, talagang pet lover po si na sir. Okay. Bakit po kayo, sir, nagpapabakuna taon-taon ng anti-rabies?
Para po in case na makagat eh, ligtas ang buhay ng nag-aalaga, ganun din po sa hayop.
Okay, thank you, sir. Maraming salamat. Isang simpleng vitamins po mula sa aming sponsor. Okay, so tuloy-tuloy pa ang libre anti-rabies sa City Hall sa pamagandang hayop sa umaga. Thank you po, sir.
Thank you.
Dito. Ah, follower ba? Ganun ba?